So ayan, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga boss. Ayan, Jorge Tari Maker po nagbabalik at uh, welcome back sa aking munting channel. At kung napapansin nyo nga, ang hawak ko ngayon ay buffing foam. So meron ho kasi nagtanong sa akin kung ano yung pangpakintab ng garol. At the same time, ng talim na rin. So ito lang ho yung buffing foam at saka buffing soap. So ayan. By the way, dun sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko, paki-subscribe lang po para updated ho kayo sa mga bago update, mga video na uh, share ko sa inyo. So ito yung buffing foam. Ayan. So nakalagay na siya. And then buffing soap. Ayan. So ito yung tsura niyan. Ay, laglag. So ito yung tsura niyan. Ayan. So paano gamitin to? Papakita ko sa inyo kung paano. So bali mga boss, ano, pag nilagay nyo na sa bench grinder, kailangan meron kayong buffing soap. Ayan. Ilalagay nyo na ganyan hanggang sa magkulay green siya. Kung halimbawa bago to, puti pa siya ganyan. Tapos ito yung ating ibabuffing. Hindi ko ipapakita yung talim kasi medyo mahigpit si YouTube. Ayan. So yun lang. Patadaan mo lang siya dyan. Ayan. Ayan, ganyan. So kikintab na siya ng kikintab hanggang lahat papadaanan mo siya. Simpleng-simple lang. Medyo ayaw ko lang ipakita yung talim kasi baka makita ni YouTube hindi mag-earn to. So yun lang. Maraming salamat.